Krista Miller, maraming uh, natutunang leksyon noong uh, makulong dahil sa pagbebenta ng droga. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ng nakulong na dating sexy star na si Krista Miller na marami siyang natutunang leksyon sa loob ng kulungan. Si Krista ay nakulong noong twenty sixteen dahil sa kaso ng droga at nakalaya naman noong twenty eighteen. Ayon sa dating sexy star, naniniwala siya sa karma kung saan karma umano ang nangyari sa kanya. Pero as much as possible daw ay ginagawa niyang good karma ang bad karma na naranasan niya. Ito'y dahil sa bad karma umano ay marami siyang leksyon na natutunan na maganda ang naging bunga sa kanya noong nakalabas na siya ng kulungan. Sa ngayon daw ay pinipilit niyang gawing tama ang kanyang buhay. Sinabi pa ni Krista na hanggat maaari rin ay ayaw na niyang pag-usapan pa ang tungkol sa kanyang pagkakakulong upang tuluyan na niyang makalimutan ang nasabing mapait na kabanata ng kanyang buhay. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglingkod ng tama.